Kain na tayo. Ha? Ulam namin, talong, ampalaya. Kaya may toyo, guys. Oh, sarap. Kain na kain. Anong ulam niyo dyan? Hindi naman ako makabidyo sa ano kay wala naman malagyan naman. Naka ano. Liit lang ng lamisa. Ganito na lang. Kain tayo. Gulay-gulay muna. Sarap, no? Toyo. Sarap. Kumain na, igot. Sarap. Ampalaya. Sarap.
Kumain. Luna, anong ginagawa mo dyan, Luna?
Hindi makapag-video ng ano kasi naka...
Mamaya, baka umini, ah.
Sarap. <laughs> Sarap. Gulay-gulay muna tayo, gulay-gulay. Mas healthy. Sarap. Dati hindi ako kumakain ng ampalaya eh. Ngayon, paborito ko na.
Baka.
Talong. Iglot nag-request ng talong. Good. Saan ka galing? Ha? Dito yung kasama niya. What? Shh. Hindi ka naman kakain yan. Ampalaya yan. Ang itlog pa lang inaano mo. Jane! Ay.
Hindi ka pa pwede.
Yung talong na luto ko, hindi masyadong brown. Yes. Grabe ang sili, oh. Wala pa rin anghang.
No!
Dalawa ba yun?
Naglalaro. Nagdukot-dukot po dyan sa ilalom. Sarap. Kala mo correct. Sarap talaga kumain pag nakakamay.
You're watching GFlix on GTV.